Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
May halo daw po.
Yung namatay.
Opo.
Oo, kapatid po ni Mother.
Ah, iba ito.
Ang lakas po niya. Ang lakas niya tapos namatay.
Namasyal po kasi dito yung, di ba taga-Urdaneta po kami.
Mm.
Kami yung ginamot niyo po.
Oo.
Ngayon namasyal kasi bayaw din ni asawa ko. Namasyal sila dito tapos pinasukan po siya nung kapatid ni Inang na namatay nung July lang. Sinabi niya po na hindi
Anong buwan ba ako pumunta doon?
nung July lang po.
July 26.
July 26 po.
Yung July 1 yung ano.
Pagkamatay po ng ano ni mother.
Mm. Ba't hindi mo pinabira sa bantay mo?
Hindi po, wala po akong ano eh.
Hindi pa man wala pa pong basbas.
Basta bubulong na lang po sa akin, Apo Chalyn.
Kailangan niya pa po ng basbas.
O anong sabi ng bantay mo?
Sabi niya, mag-ano ka ng isang kamag-anak nila. Tapos, Eh, yung kamag-anak nila na naginip po
Si Tito Leslie.
Anong sabi?
na may halo yung
May halo daw.
Sa pagkamatay.
pagkamatay ng babae ko, yung kapatid niya po.
Oo.
Eh ngayon, kung si yun ang tapos pakita si nanay po. Kasi saan po yung ano po? Sa ano, may ang puso.
May nilagay po sa may paa niya.
Ah, isublat daw isuna.
Susunod.
Isusunod.
Nakakausap mo ba yung bantay mo? Nakakausap mo?
Eh, pambubulong lang po, kaya lang dalawa po sila eh. Biglang ano, kunyari, pag may magpapagamot po sa amin po, eh, biglang ibibigay niya po sa akin ng, ay, kumuha ka ng kwan ng tatlong kandila, isang itlog.
Mm.
Eh, biglang bubulong sa akin. Tapos itakilagay mo sa ulunan niya, sabi niya.
Mm.
Ngayon, pag ano, pag mayroon namang isa na naman, amoy naman yung ano ko.
Nilagyan mo.
Tapos ipapaamoy din sa kanya, yung dahon po.
Oo.
Ay, yung asin nilagyan.
Ng oregano po.
So anong ano niyo sa ano sa story nito?
Ganun, biglang-bigla.
Kakausapin natin yung patay?
Ako.
Gusto rin po makausap ni Mother.
Makausap sa sinong gumawa sa kanya ng gano'n.
Hindi niya matanggap na mamatay siya.
Hindi siya, ayoko pang mamatay, sabi niya, nakausap. Ate, ayoko pang mamatay. Sabi niya, wala, yung ano sa akin, mas importante pa yung pera kaysa sa akin, sabi niya, pinili niya yung pera.
Pero yung isang lalaki po, Apo Chalyn, wala na
Ang binan,
Kaya yung upuan malubog po.
po. Umuwi na po siya ng Bicol.
Oo.
Umuwi na po siya yung nagpagawa.
Yung bayaw niya po.
ngayon, ayoko.
Kasi yung naka sa akin din, Apo Chalyn, yung nanay ay yung asawa niya ang may
Mm.
ano ba na agawan na kwento ng ano pera ba?
May involved na pera.
Involved po sa pera.
Mas talaga yung pera.
Kasi nababasa ko din sila eh. Na involved to ng pera, pumunta yung asawa niya diyan, tinitigan niya ako. Tapos pumunta kami sa kabila, inilot ko yung isa.
Galit na galit.
Oo.
Eh ngayon, gusto niyang itigil na.
Oo.
Huwag niyo nang ituloy, sabi niya po.
Kaya huwag niyo nang ituloy.
Yung binabalak niya.
Tapos yung bumabalak na yun, pumunta na ng Bicol.
Hmm. O sige, ready tayo. Talagang siguro ako yung tinakda para pumunta dito. Pero anuin mo yung sarili mo.
Pero lima po sila.
Malakas, malakas ang kakayahan mo.
Opo, dalawa lang po yung mag-ano sa akin, bibiglang ibubulong lang sa akin yung Apo Chalyn. Doon ako nagtataka eh.
Sige, sige. Hayaan mo pagka may ano, kunin mo yung number ko para matulungan kita, ha? Kasi may mga bagay na talaga kailangan ng
Tapos si uncle ko naman ang kasakasama ko po. Si uncle ko po na parang dadasalan niya ako. Pero mayroong pumapasok sa akin na dasal po.
Oo.
Tatlong words na dasal po.
Ano?
Parang Ilocano po eh.
Ano sa Ilocano?
Pagpapasok sa akin, ang galing ko daw magwalo. Ang galing, pero ibubulong lang sa akin.
Anong ibig sabihin nun?
Magaling daw ako magdasal.
Hindi dapat dito.
Kaya lang sa mga Latin-Latin po, hindi ko po...
Sige, pag ano, kailanganin mo, oh. Oh, pikit ka lang. Malapit na kayo mamatay. Anong pangalan ng namatay?
Kaya,
Hindi ka na sadyang mahirapan. Sa una ka lang nahirapan, pero ngayon hindi na kasi may bantay ka na eh.
kay Jai
Opo, dalawa.
Oo, dalawa. Hindi ka na mahirapan, ituturo sa'yo lahat. Pero pag may kailangan na ano, pag sinabi ng bantay mo na kailangan ako, tawagan mo lang ako, ha?
may asin
Mag-uusap tayo, ha? Pangalan po nung namatay.
Judy.
Sige.
Di kayo nang
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila humingi ng basbas sa'yo na makausap ko. Diyos sa lahat, Diyos ang kinakatakutan sa impyerno, ang sabi sa Das Camarelo sa bawat Aliwili Aba, Ela, Aum. Pasok. Po! Ha? Ikaw na yan. Magandang gabi sa'yo. O ako pinapunta rito para mag-usap tayo at yariin natin ang pumatay sa'yo. O sige, ano mensahe mo sa kanila? Sige, Judy, at may oras pa tayo. Ah. Ano?
Nagbigay po ng pera.
Saan binigay ang perang yan? Kanino? Tapos, sige, gusto ko malaman yung history para maliwanagan ako.
Kailangan ko ng tubig.
Kailangan mo ng tubig.
Napagod po ako.
O sige. O, inom ka ha, bibigyan kita inumin. Banal na tubig para lumakas ka kagad mabilis. O, isa sa malili. Malakas na. O, sige, magsalita ka. Ayun na, buhay na buhay ka na ngayon, oh. O, sa spiritual ha. At patay ka na. O sige, anong nangyari?
Binayad po
Binayad kanino?
sa mga...
Huwag mo nang banggitin ng pangalan kasi patay ka na. Bawal sa isang espiritu ang magsalita ng mga ganyan, ha?
Pero susunod po, yung kapatid ko po at tapos isang anak niya po.
Sino? Sino yung, sa tingin mo, sino yung kumakana? Sino yung babae na yan?
Po.
O, so, ganitong gagawin natin, ha? Tingnan ko ng ano, ay ito na, walang lamig ano. Ikukulong ko, tulungan mo ko, Judy. Para sa nangyari sa'yo, ay magkaroon ng hustisya sa spiritual, ha? Ha?
Po.
Kakanain natin yan para matapos na yung problema at makaakyat ka na. May tanong ako, bakit hindi ka umaakyat? Ah, andi dito ka lang, paikot-ikot.
Yung mga anak ko po,
Ah, mga anak mo, binabantayan mo. Hindi ka ba tinatawag ni San Pedro?
nagkakagalit sila.
Nagkakagalit. Sino? Mga anak mo.
Mga anak ko po,
Ang tanong ko, bakit hindi ka tinatawag ni San Pedro?
pinadasalan na po ako.
Pinadasalan ka na.
Po, uwi na po ako.
Uuwi ka na.
Opo.
July, ano yun na magpagkamatay?
July 1st.
2020, itong ano? Oh, meron tayong pasyam na sinasabi ah. August na ngayon. Pasyam, tsaka 40 dias.
Katatapos lang kahapon.
Kahapon ng 40 days na.
Katakatapos lang? Ah, 40 days. O sige, paakyatin kita ha. Ha? Paakyatin kita. O, kausapin mo muna si nanay. Nay, kausapin mo.
Eh,
Oh, sino ang makuha
magpakita ka ha.
Oh.
Aalis na ako, magpakita ka. Susunod ka ng asawa ko, ha? Mm-hmm.
Bakit?
Nag-aaway kami sa binigay niyong pera, eh.
Oh. Pera yung binigay kaya nag-away kayo.
Oo.
Oh.
Magkano ba yung pera na yun, nanay?
Kulang sa, ang yan, ginarantar ng asawa niya.
Oo.
Siya nag-garantor, iniram siya sa akin.
Mm. Opo, opo, opo.
Tapos, sabi niya, sa DPWH siya nagtatrabaho noon.
Mm.
Kontratista siya.
Mm.
Eh, sa akin siya kumukuha ng pagsweldo noon. Tapos, pag nakakolekta siya, babayaran. Siya ang nanggarantor yung asawa niya.
Mm.
Eh, ngayon, na ano sila sa DPWH, may hindi na pa sila pera, nagtago. Oo.
Nagtago na.
Eh, hindi ko alam na binayaran yun sa asawa niya.
Mm.
Kaya yun ang alam ko.
Mm. Tapos gumamit ng kulam para patayin
Oo, kasi alam niya na ando na yung pera.
at isusunod ka na.
Oo, yun ang sabi ako.
Yung nga nakita ko kasi sa kanina, sabi ko may papatayin babae.
Oo.
Ikaw pala yun, no?
Yun nga.
Sige, ganito, Rudy, no?
Judy po, Judy.
Ah, Judy. Magtulungan tayo, patayin muna natin yung ano, tapos umakyat ka na, ha? Ha? Bago ka umakyat, pababalikin kita sa katawan ng taong ito nang niluluklukan mo at paakyatin kita, ha? Ha?
Oo.
O, sige, ready tayo. Papapasukin ko yung ano, yung gumawa, yung pumatay sa'yo. Ha?
Uwi na ako.
Oo. O, pikit. Tinatawagan ko ang pumatay kay Judy. Mag-usap tayo sa spiritual na Diyos, ang Diyos sa lahat, Diyos na sa tayo sa impyerno. Pasok! Po!
Ganun.
Ikaw na yan. Huwag ko kayo matatakot, huwag kayo matatakot.
Paborito ko eh.
Ano? Ano? Huwag mo kong inaano-ano. Parurusahan kita. Lalitiguin kita. Ano? Anong masasabi mo sa kanila? Bakit ginagawa mo yan? Dahil? Dahil?
Binigyan ako.
Nang?
Ng pera.
Binigyan ka ng pera. Ah, tapos? Para saan? Para saan? Ha? Para saan?
Pera.
Para saan?
Pinapatay sa
Tapos?
dapat sa mga kandila.
Pinataka mo ng kandila.
Para
Pwede ko malaman kung sino ka? Papasukin kita ng daliri ko.
hindi.
Ano? Pwede malaman?
Hindi.
Bakit hindi? Bakit hindi? Ha? Bakit hindi?
Malakas ako.
Malakas ka. Tingnan natin, namin yung krus.
Malakas ka, ha? Malakas ka. Sige nga, tingnan natin kung sino malakas sa atin. Ha? Sino malakas sa atin? Oh.
Ah.
Oh. Oh.
Ah.
Ayan lang. Oh. Oh.
Ah.
Oh. Mainit.
Masakit.
Oh, mainit. Painitin ko pa?
Wow.
Sino ngayon malakas sa atin?
Oh.
Oh, idinikit ko lang yung krus, oh.
Ay. Ah.
Hindi naman kita sinaksak ng ganun. Oh, dikit ko pa, oh.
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 Mainit.
Mainit. Gusto mo babagain ko pa to?
Ah. Ang dami nyo, ah.
Ah, oh, ang dami ko talaga. Bantay ko yung mga yan eh.
Ah.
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 Ano, pahirapan kita.
Ah.
Pahirapan kita.
Eh.
Ah.
Eh.
Ah. Aktum. Puh!
Ah. Ah.
Ano, sino malakas ngayon sa atin? Sino oh, bakit sabi mo kanina eh, malakas ka. May pangiti-ngiti ka pa. Ah, ngayon, sino ka ngayon?
Ah. Eh. Eh.
Sino? Oh. Ah, buhay ka pa? Ha? Ilang taon ka na?
Ah.
Ilang taon ka na?
Ah.
Ilang taon ka na?
60.
60, ano? 60 ano?
60.
68. Pero mo, tanda-tanda mo na, gumagawa ka pa.
Eh.
Oh.
Ah.
Ano? Krus lang yan, oh. Oh, dinampi ko lang.
Ah.
Oh. Oh. Sino ngayon malakas?
Ah. Ah.
Oh, bakit may paano-ano ka pa sa akin kanina?
Ah.
Ha?
Ah, binayaran lang ako.
Binayaran ka? Oh, patawad.
Patawad.
Ganun lang yon. Ay, paano?
Patawad.
Ganun lang yon? Ganun lang yon? Ha?
Ah.
Hindi ako papayag. Ikukulong kita.
Ah.
Ah, bawian tayo.
Patawad po.
Hindi sa akin ayoko ng ganun.
Patawad.
Bawian tayo, ha? Kumuha kayo ng isang buhay, kukuhain ko rin kayo.
Wag po. Wag po.
Ha? Anong wag po?
Wag po.
Ha? Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo?
Wag po.
Magkano binayad sa'yo? 160?
160. Wag po.
160,000 o
Ang laki naman ng pera na yun. Para patayin lang si Juby.
Wag po.
Ha? Ito, isusunod nyo na to? Kailan nyo isusunod to? Kailan nyo isusunod to? Kailan?
Sa linggo ng gabi.
Kailan? Sa linggo na. Linggo ng gabi. Paano yan?
Ah, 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 mainit.
Hindi ako papayag. Ha? Paano yan? Paano yan? Mainit talaga. Ayan Oh. Dinampi ko nga lang sa iyo, no? Hindi naman kita inipitan. Oh. Oh, paano yan? Hindi ako papayag na gaganunin niyo si nanay, ha? Buti na hablo ko na, eh. Kundi linggo. Tapos ka ng gabi, mga 9 or 10. Ano? Ha? Paano? Eh, ikulong na kita. Ilan kayo bumira? Anong wag po? Ilan kayo bumira? Ilan kayo bumira? Ilan kayo bumira? Lima.
Ano?
Paano yan? Kayong lima, papasok dito, ha? Papasok kayo dito, ha? Anong sorry?
Pasensya na po.
Anong pasensya na? Hindi pwede yan, ha? Pasensya, pasensya. Hindi pwede sa akin yun. Ha? Oh, tumutunog, oh. Kumakalansing na, oh. Oh, paano yan?
Sorry po.
Hindi pwede yan. Tulong na natin to, ha? Para hindi ano kasi, ikaw ang aanuin na nito. Pakihawak po. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na itong lima ay maikulong ko sa mga oras na to at ibinabalik yung pamilyang ito. Sani Pratri, Saknet, Puh! Asal! Pangalan nito?
Hindi, dito.
Angelito. Angelito, sa ngalan ni Jesus, balik. Angelito. Uy! Uy!
Sarado mo.
Kanya kayo niyo. Oh, inom, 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 inom. Inom. Masyado napagod. Ha? Inom, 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 inom. Sige, sige, sige. Isa pang ano, tubig pa po. Tubig pa. Oh, lalakas ka na lang.
Cake mo, kumakan cake. Cake mo.
Oh. Sandal, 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 sandal.
Cake, cake.
Sandal lang, sandal. Sandal, sandal. Oh, pinapaano ka ng ano, ng bantay mo. Hindi tayo magpaakyat doon kay Ha?
Di may bibili.
Ha? Ha?
Talmon mo.
Sabi ng bantay mo, hindi raw.
Ay.
Hindi ako. Next ka. Manggagamot ka ng taga. Ha? Ay, ng Urdaneta.
Ano ba yan?
Dalawa? Oo, dalawa. O, congrats ha. Ngayon, pag kailangan mo to, tawagan mo lang ako.
Hindi na nagpansin ko pati.
Ha? Shoutout sa lahat. Ito po yung dati sa Urdaneta na natulungan natin yung kanilang pamilya. Kasi ito po, bago po ito. Bali, bumisita po ito. Isang balang araw magiging manggagamot. Malakas po ang kanyang bantay. Kasi pwede po siyang maging medium din.
Ano, ikaw magpaakyat kay Kuya Judy ha. O bago daw po paakyat, mag-ano kayo kahit pansit lang o spaghetti. Handa ng alas 3 bukas ng hapon. Biyernes bukas, di ba? Okay, alas 3 ng hapon ay akyat na. Sa kanya niyo po tatanungin kasi sa totoo lang may kakayahan pa. May kakayahan siya. Kaya lang ang kaibahan nga lang, hindi niya po kaya yung pumunta sa akin. Sa birthday. Kumbaga, ibang-iba kami ngayon. Muli ako si Apo Eric, Apo Chalyn. Shout out kay Brother Rap. Brother Rap, magandang gabi sa iyo. Dito kami sa Tarlac. At yung palakpakan natin ating Ama. Ang ating Panginoon. Amen. Magandang gabi. Puh!